Mga boxing fans at mahilig sa labanan mula sa iba't ibang panig ng mundo, maligayang pagdating sa isang nakakaakit na paggalugad ng isa sa mga pinakanakakagulat na laban sa boxing, Naoya, The Monster, Inoue vs Marlon, Nightmare, Tapales. Sa video na ito, susuriin natin ang mundo ng mga knockout fight at hihiwalayin ang mga diskarte na dinadala ng dalawang powerhouse na ito sa ring. Nangangako ito na maging isang kapanapanabik na paglalakbay sa matamis na agham ng pugilism. Mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para sa mas malalim na pagsisid sa puso ng boxing. Humanda tayo sa pagdagundong. Nagsisimula ang aming kwento sa napakalaking pagtaas ni Naoya Inoue, na may tamang palayaw na The Monster, para sa kanyang mapangwasak na kapangyarihan sa pagsuntok. Mula sa kanyang mga unang araw sa Squared Circle, hanggang sa pagiging multiple weight world champion, napakaganda ng knockout prowess ni Inoue. Tuklasin natin ang kanyang paglalakbay, ang kanyang estilo ng pakikipaglaban na nailalarawan sa mga malulutong na kombinasyon, at ang madiskarteng kinang sa likod ng kanyang mga tagumpay sa knockout. Sa tapat ng ring, nasa atin ang matapang na Marlon "Nightmare" Tapales. Kilala sa kanyang explosive power at walang humpay na aggression, nag-iwan si Tapales ng bakas ng knockouts sa kanyang likuran. Mula sa kanyang kapansin-pansing mga tagumpay hanggang sa kanyang pag-angat sa hanay ng boxing, aalisin natin ang diskarte sa likod ng mga knockout fight ni Tapales at kung ano ang dahilan kung bakit siya isang mabigat na puwersa sa ring. Kapag ang dalawang knockout artist na ito ay humakbang sa ring, ang salpukan ng mga estilo at kapangyarihan ang nagiging focal point. Tatalakayin natin kung paano ang teknikal na katalinuhan at katumpakan ni Inoue ay maaaring laban sa hilaw na kapangyarihan at agresibong pagsalakay ni Tapales. Nangangako ng mga paputok ang matchup, at narito kami upang sirain ang dynamics na maaaring humantong sa isang kamangha-manghang knockout. Ang diskarte sa knockout ni Inoue ay madalas na umiikot sa kalkuladong pagsalakay. Susuriin namin kung paano niya isinara ang distansya sa pamamagitan ng madiskarteng footwork, nag-set up ng mga kalaban na may mga pagpapahalaga sa kasiningan sa likod ng kanyang mga tagumpay sa knockout. Pagpapanggap at nagpapalabas ng mga mapangwasak na kombinasyon ng may katumpakan sa operasyon. Ang pag-unawa sa kalkuladong pagsalakay ni Inoue ay susi sa pagpapahalaga sa kasiningan sa likod ng kanyang mga tagumpay sa knockout. Ang Tapales, ang bangungot, ay nagdadala ng ibang lasa sa knockout game. Ang kanyang diskarte ay madalas na nagsasangkot ng napakatinding mga kalaban na may mga power shot, pagkapitalize sa mga pagbubukas, at paglalapat ng patuloy na presyon.
Susuriin natin kung paano hinahabol ni Tapales ang knockout, na madiskarteng sinira ang mga depensa ng kanyang kalaban para maabot ang mga suntok na nagtatapos sa laban. Para talagang maunawaan ang potensyal na resulta ng showdown na ito, susuriin natin ang mga nakaraang knockout performance ng mga manlalaban. Mula sa mapangwasak na mga kuha ng katawan ni Inoue hanggang sa mga pasabog ni Tapales, tutuklasin natin ang mga signature moments na nagpatibay sa kanilang reputasyon bilang mga knockout artist. Ito ay hindi lamang tungkol sa landing knockout blows, tungkol din ito sa pag-iwas sa kanila. Tatalakayin natin ang mga diskarte sa pagtatanggol na ginamit ng parehong manlalaban. Pag-aaralan kung paano ang mga pag-iwas na maniobra ni Inoue at ang katatagan ni Tapales ay naglaro sa dinamika ng isang potensyal na laban na puno ng knockout. Ang pag-asam para sa isang laban tulad ng Inoue vs Tapales ay kapansin-pansin sa mga tagahanga at komunidad ng boxing. Susuriin natin ang mga inaasahan ng tagahanga, ang buzz sa social media, at ang pangkalahatang kasabikan na pumapalibot sa sagupaang ito ng mga knockout titans. Bagamat likas na hindi sigurado ang paghula sa kalalabasan ng isang laban na puno ng knockout, titimbangin natin ang mga lakas at kahinaan ng parehong manlalaban at mag-aalok ng mga insight sa mga potensyal na sitwasyon. Sino ang magwawagi sa sagupaang ito ng mga Titans? At masasaksihan ba natin ang isang knockout na umaalingawngaw sa kasaysayan ng boxing? Sa video na ito, pinaghiwa-hiwalay namin ang mga diskarte sa knockout at sinuri namin ang mga potensyal na resulta ng pangarap na matchup sa pagitan nina Naoya Inoue at Marlon Tapales. Nangangako ang hypothetical showdown na ito na isang pagpapakita ng kapangyarihan, katumpakan, at kasiningan sa likod ng matamis na agham ng pagpapatalsik sa mga kalaban. Kung nasiyahan ka sa malalim na pagsisid sa mundo ng mga knockout fights at strategic brilliance, mangyaring i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakabighaning nilalaman sa kapanapanabik na mundo ng boxing. Kung nasiyahan ka sa malalim na pagsisid sa mundo ng mga knockout fights at strategic brilliance, mangyaring i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakabighaning nilalaman sa kapanapanabik na mundo ng boxing. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa makabagbag damdaming larangan ng pugilism, at hanggang sa susunod na knockout spectacle, panatilihin ang iyong pagbabantay at ang iyong mga mata sa premyo.